Mga kapuso, guilty ang hatol sa tatlong pulis-Caloocan na sangkot sa pagpatay sa labimpitong taong gulang na si Kian delos Santos. Para po sa ilang mambabatas, patunay itong may extrajudicial killing sa giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Attorney Gaby, good morning!
Magandang umaga.
Ano ba ang posibleng maging epekto nitong conviction sa Kian delos Santos murder case sa iba pang kaso ng uh, sinasabing mga biktima ng E J K?
Well, maaring, ma maaari naman nating sabihin na wala naman siguro magiging epekto ito sa ibang mga kaso ng E J K dahil kung tutuusin, at ito siguro ang dapat na tingin, each case must be reviewed on the basis dun sa mga facts na res- corresponding sa kaso.
Meron ba? Mm. Mm-hmm. Siyempre.
Ngunit tulad din ng sinabi ng ibang tao, nagkakaroon ngayon ng ibang tingin ng iba sa mga kaso involving mga di umano'y E J K na malaki daw ang posibilidad na unang-una baka meron daw, di ba, instructions tungkol sa mga ganitong klaseng operasyon.
Oo, oo.
Pangalawa, baka naman daw talagang merong mga miyembro na galing sa hanay ng mga pulis na baka nga ay gumagamit ng unnecessary force or violence na hindi naman justified. Sabi nga ng korte, a shoot first, think later attitude ay wala daw place sa isang civilized society. Kaya kailangan din natin tandaan na siguro naman, eh, hindi naman siguro lahat ng miyembro ng ating police force ay, ah, masamang tinapay, kumbaga, di ba?
Oo. Yes, oo naman, oo. Eh, pwede kasing tingnan ng ano eh, ng dalawang, dalawang klaseng pagtingin eh, na okay, ah, nabigyan ng hustisya itong si Kian, ibig sabihin hindi makakalagpas itong mga abusadong pulis, tapos pwede rin siyang kumpirmasyon na may mga abusadong pulis talaga.
Oo. And I'm sure, oo. Mukhang meron talagang mga abusadong <laughs> pulis.
Diba? Bakit hindi pwedeng mabigyan ng parole itong mga convict?
Ah, kasi by specific provision of law, ang mga taong nahatulan lamang ng re-, na, ang mga taong nahatulan ng reclusion perpetua o death, ah, na naibaba na sa reclusion perpetua dahil nga wala ng death penalty, hindi talaga sila eligible for parole. Okay? So dahil ang covered lamang eh yung mga o yung maaaring mabigyan ng parole ay yung mga nahatulan ng divisible penalty.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, eh, ito yung mga pwedeng hatiin kasi.
Oo.
Halimbawa, ang reclusion temporal, which is twelve years and one day to twenty years, yan, kita mo meron siyang minimum at saka maximum and actually may medium.
<clears throat>
So once ma-serve ang minimum period, maaari na itong maging eligible for parole kung ito nga ay deserving or kung sa paniniwala ng Board of Pardons and Parole ay magiging mabuti, maayos at law-abiding na citizen.
Mm-hmm.
So makakalabas na siya sa kulungan pero hindi naman siya tuluyang malaya dahil kailangan pa niyang mag-report sa board or sa mga government officials hanggang matapos na ang takdang panahon na kanyang dapat na pagkakulong. So hindi sila egi-, so ito nga mga to, hindi eligible for parole, pero nga meron ng sinasabi dati ang presidente na dati na bibigyan daw niya ng pardon ng mga pulis na Mapapadala sa kulungan for killing in the line of duty.
Mm-hmm. Yes. <clears throat>
So sana naman hindi niya gawin ito kung may finding na base sa ebidensya ay labas talaga sa dapat na police work ang nangyari tulad sa finding sa kaso na ito.
Mm-hmm. Medyo nabanggit mo na rin yung ilan, no, sa mga pagkakaiba. Parole, again, sa pardon, tapos meron pang isa yung probation.
Mm-hmm. Ah, oo.
Oo.
So magkakaiba sila, no? Yung parole, tulad nga ng sinabi natin, ito yung conditional release sa ilalim ng tinatawag na indeterminate sentence law na pag na-serve mo na ang minimum ng iyong penalty, di ba?
Oo. Correct.
Pwede ka na mag-apply at bibigyan ka ng Board of Pardons and Parole ng, um, ng ganito, so pwede kang makalaya.
Yes, but you still have to report, ano?
Pero subject to reporting.
Oo, right.
Yung pardon naman, tanging ang presidente lamang ang maaaring magbigay nito and can be given at any time after final conviction.
<clears throat>
At parang in, in several cases, pwedeng parang nawalan ng ano, nawalan ng offense, malinis, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Think Erap Estrada, di ba?
Mm, okay, yes. Oo.
Convicted na siya, pero na-pardon, kaya nga siya ay mayor ulit.
Right. Nandito. <chuckles>
So, <laughs> yung probation naman, ito ay isang pribilehiyo na maaaring ibigay ng korte na hindi na ipabibilanggo ang isang taong nahatulan na ng final judgment, pero hindi ito pwede kung more than six years naman ang hatol.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, hindi pwedeng yung mga serious penalties or kung dating nahatulan ka na, hindi ka na magiging eligible for probation.
Right.
Of course, if you are a threat to national security or sa tingin ng korte ay mas makakabuti sa tao na mabilanggo ka, kasi siguro hardened criminal ka, hindi ka magiging eligible for um, probation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Usually, ang mga community service. Magre-report ka rin eh, di ba?
Oo.
Meron kang officer.
So, dapat medyo hindi masyadong grabe ang iyong penalty, first time offender ka, baka hindi ka mag-serve ng any time whatsoever in jail.
Right. Mm-hmm. Attorney Gaby, thank you.
Maraming maraming salamat din.
And congrats and good luck sa U P.
Go Maroons!
<laughs>
<laughs>